Si Andoy yun ah.
Uy!
Si Andoy yun.
Oh.
Sige.
Halika, halika, halika.
Puntahan niyo.
Ma'am! Hindi po makagalaw!
Andoy!
Andoy!
Andoy! Andoy! Teka! Bakit? Ano nangyari? Nahulog ka ba?
Sakit po ng paa ko. Hindi ko po siya magalaw.
Ano ba nangyari? Nahulog ka ba dito? Anong ginagawa mo?
Oo.
Hindi mo magalaw. Subukan mo nga ano mo to. Ganon-ganon mo.
Kailan po ito nangyari?
Dok, kanina lang po. Pero yung mga binti ng anak ko, mahina talaga siya. Mas minsan po sinasabi niya, masakit pati likod niya.
Pero hindi ho siya na-injure ha, Doc?
May ipapagawa lang ho akong test. Nurse, let's do MRI. Update me ASAP once the results are out.
Okay lang ba? Okay lang yun. I-check lang naman ni doktor kung anong nangyari sa loob, ha? Parang x-ray lang yan. Kukunan lang ng picture yung legs mo. Ha? Hindi yun masakit. Ha? Huwag mag-alala. Mag-alala. Sige po. Dok, pwede pong kung anong mga kailangan gawin, pagawa niyo na po agad. Kasi gusto naman namin malaman kung ano nangyayari kay Andoy.
Sige po. Pagaling ka ha. Sige po.
Thank you po.
Okay, Doc.
Sige po.
Thank you, thank you.
Okay.
Bye.
Doc. Doc, naku, salamat po at naikuha niyo agad ng MRI schedule si Andoy, ha? Kamusta po ba? Ano bang balita?
Nakuha ko ng results ng MRI. Meron siyang tethered spinal cord syndrome.
Eh, teka, paano nagkaroon ng gano'n ng anak ko?
Sinabi niyo ho kanina na hindi nagkaroon ng injury o malubhang trauma ang likod ng anak ninyo. Ibig sabihin, congenital ito o present at birth at nag-develop na lang sa pagtanda niya.
Eh, Dok, ano na po mangyayari kay Andoy?
Dahil progressive ang sakit na ito, maaari hong hindi na makalakad ang anak ninyo.